Q T V Tomodachi, ayan, sa mga katagumpay natin. I-follow natin ang kanyang Facebook page. R Q T V Tomodachi, ayan, big shoutout sa iyo, sir. O, sa mga katagumpay natin, i-follow natin siya.
Ito po tayo ngayon sa may Yokohama. Meron po tayong mga tomodachi na nakita dito. Yan, bali tatanungin lang po natin regarding po sa buhay sa cruise ship. Sir, ano ba pangalan mo, tomodachi?
Ah, Ariel to moshimasu.
Ah, yeah.
Konnichiwa.
Sinihon ko pa po tayo mga tomodachi. Bali, ito po si Ariel. Ariel, bali, ano ito? Bago ka lang ba dito sa Japan? Matagal ka lang ba nagtatrabaho dito?
Opo, first timer po, first timer ko sa cruise ship.
O ba? O yan, bali first time po ni Tomodachi na nagtrabaho po sa cruise ship. At ibig sabihin, first time mo dito sa Japan.
Hmm, first time po.
O ano masasabi mo ngayon sa ano, buhay sa, sa cruise ship?
Mahirap talaga pero laban lang para sa pamilya.
Ah,
Pero maganda kasi dami kang bansang mapupuntahan.
o yan. Saka ano yung mga pwede mong ipayo o makapagbigay ka ng konting advice para sa mga aspiring seafarer na nasa Pilipinas?
Hmm.
Ano?
Magbaon kayo napakaraming pakikisama at pasensya. Tapos pursige lang. Ah, along the way ma ma ma-achieve niyo yung mga goal niyo.
Pag ikaw ay sasakay ng cruise ship, kailangan buo yung loob mo.
Buo yung loob.
Yan. Kailangan gusto mo talaga yung ginagawa mo.
Ginagawa mo.
Hindi yung basta nakikita mo lamang na katulad na nakikita mo na parang mag- magandang buhay.
Maganda ang buhay, hindi.
Pero hindi mo nakikita yung nasa kabaliktaran nun.
Hmm.
Kung ano bang hirap o pagod na pinagdadaanan ng mga nasa cruise ship.
Tama.
Kaya lagi sinasabi nga ni Tomodachi, gusto mo magtrabaho sa cruise ship, kailangan buo, buo ang loob mo at tatagan mo ang loob mo.
Totoo, totoo. Tatagan mo yung loob mo. Tama.
Saka ang isang napaka-importante lagi yung tatandaan ay mahabang pasensya at pakikisama.
Tama.
Ha?
Tsaka dasal din po. <laughs> Dasal.
Yan, kailangan pagsamasamahin ng dasal, determinasyon at sipag at tiyaga, ha?
Yan, tama.
Para ma- ma-achieve ang inyong mga pangarap dito sa buhay sa cruise ship.
Mm. Yes.
Diyan eh, mata ne.